Tago mo to sa night eh.
Sumakit yung outer side ng paa ko, lalo na dyan sa ilalim.
Yan. Yan, dyan, dyan, dyan.
Yung side na yan sa may gilid ng tibia bone.
Ito ni pababa.
Yan yung tinuturo ko dyan sa asawa ko. Pinamassage ko sa kanya dahil nahirapan na rin akong lumakad.
Diinan mo pa ni.
Siguro naranasan nyo rin yan. At ang dahilan ko dyan ay ang sa pagsuot ko ng sapatos na sobrang flat. Medyo malayo din yung nilalakad ko kasi papuntang work.
Diinan mo na.
Kaya yung sapatos ko na yun, di na siya komportableng suotin. Kaya ayan, sumakit nga yung sa side ko na yan sa paa ko.
Saan ba yung kanina pinindot mo?
Kaya pinamassage ko sa asawa ko.
Yan siya dyan sa bukong-buko. Yan, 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 yan. Yan, diinan mo. Galing sa taas ulit. Yan, dyan eh. Pag ganyan, pababa. Ang sakit. Dyan, dyan. Yan talaga. Sa gilid siya buto. Kaya mo, ganyan eh. Ganyan eh. Yan, para mas madiin. Ito lang niyo, ito. Ganyan. Yan. Yan. Ah! Yan, ganyan nga. Ay, grabe. Diyan na linya. Hanggang baba. Yung talagang masakit. Gilid siya ng ano. Hanggang baba. Yung talagang masakit. Gilid siya ng ano. Ay, grabe.
Parang sa buto.
Ha?
Parang buto.
Sa buto nga. Hanggang ilalim. Yan, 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 yan. Pababa.
Kung wala talagang magmassage sa inyo, ang gawin nyo ay ang selfMassage. Kaya gaya ng ginawa ko dyan, nag-self massage ako. Tapos, diinan ko lang yung mga trigger points na nasa paa, yung madalas sumasakit.
Yan, yung part na yan, sumasakit din yan. Kadalasan lalo na pag ikaw ay mahilig mag-jogging, walking, or yung mga nagda-drive, yan yung kadalasan masakit dyan sa paa na yan. Tapos kung nahirapan din kayo sa selfMassage, kailangan nyo ng massage tool na kagaya niyan. Yan ay nabibili sa Lazada, pero kadalasan daw sa Lazada, wag yung masyadong mura kasi madali daw masira. Yan kasi, nabili ko yan 2018 bago pa mag-pandemic. Nabili ko yan doon sa kasamahan ko sa Divisoria niya nabili, tapos bininta niya sa akin 250 lang dati. Tapos matibay naman siya kasi hanggang ngayon nagagamit ko pa rin siya. Pag kailangan ko talaga ng selfMassage sa kamay o sa paa, yan na lang ginagamit ko. Kaso hindi siya ganun ka diin, kagaya ng gusto ko sana na deep tissue. Pero at least kahit papaano nakakatulong talaga din siya sa mga ano lang, gagaya niyan, soft massage o moderate, soft to moderate massage. Nakatulong siya. Pero pag kailangan ng deep tissue, tab na lang gagamitin nyo at saka i-hard nyo.